Morning guys, good morning. Nanigway na punta sa atong mga kahayupan guys. Sa atong baka ina. Ina. Ang akong buutan nga ina. Ay si Ina guys. Oh. Buntis man si Ina guys. Ayan si Ina. Ano siya? Oh. Sabsab na. Tapos ang iyang anak nga si Babi. Si Babi oh. Si Babi nga payatot kayo. Kaya arte kay mukaon. Muna sila guys no. Si Babi. Oh. Lukdong. Tara si Ina. Tunaan sa kabaw guys. Tunaan. Tunaan sa kabaw. Kabaw. To. Tsada ang tempo gyapon guys, so bisag naa siya panganod. Ang tulo ka alaga. Uni! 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 Si Uni. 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 <laughs> Si Uni. Si Nature. Si Uni ug si Nature. Hmm? Mm-hmm. Di na to na apil na si Makulit Jaguar. Di na to na i-apil. O, apil naman di ay noon. Hmm, di ba? Si Chula mga wala nagdagana. Yun guys, thank you. Si Uni. Hmm, chur chur. <clears throat> Hmm. Sige na. Bye bye. Bye bye guys. Bye bye.